Good morning. Nasa labas pa rin ako. Punta tayo dun sa may Watman. Yung mga ukay sa Japan. Pero hindi siya ukay as in ukay. Yung mga hindi magagamit ng mga Hapon. Ano, nilalagay lang nila sa ano, mga second store. Punta tayo. Ano siya, mga branded, halo-halo siya. May luma, may bago, magaganda pa. Tara, punta tayo. Tingnan tayo yung bag, mga bag. Kasi yung ibang mga Hapon, hindi ginagamit yung mga, mga bag nila. Tapos, binibenta na lang. Punta tayo. Mahal yung bag nila din. Mga branded niya, mahal din. Para din, para din, ano, brand new. Tara, punta tayo. Nag-ayos ako ha. Ayos ako. Para, muna tayo mag-filter. Dito filter. Halata na yung mga, ano natin. Mga tagyawat. Yan, Watman. Tingnan natin. Bago yan eh. Tayo dyan. Sarap maggala. Ako lang mag-isa eh. Kasi yung mga ate ko ay trabaho sila. Ito sa Watman. Bawal ang kamera sa loob. Kaya lang ano lang. Konti lang, slight lang. Tara. Tawid na tayo. Ay, yung Watman sa Honatsugi. Ayan o. Mga brand, mga ano dyan. Hindi naman lahat brand. Meron ding hindi brand. Ito tayo. Na tayo. Yan, meron silang ano. Ngayon na tayo papasok. Punta tayo dito. Meron ditong tag piso daw. Ano, piso. Nakasale. Mga pangbata. Ayan. Ayan. Mga pangbata. Wala naman akong pamangkin na maliit pa. Ayan, punta tayo dito. Laptop nila, oh. Mura na lang. Kaso lang hindi naman kasi naka-English yan eh. Naka-Nihongo. Sila mga tablet to. Mahal din, dalawang lapad. Anim na lapad, pitong lapad. Mahal. Ang kamera nila dyan. Meron silang mga kitchenware. Ayan oh. Ang dami mga kamera. Ang dami. Ano? Dito sa second floor. Mga bag. Tingnan niyo mga bag. Oh, ganda ng mga bag. Ano? Ay, mahal din pala. Ang ganda. Brand siya. Ang ganda. Ito naman. Hmm. Meron pa siyang lagayan ng coins. Hmm. Magkano? Mahal din, two thousand nine. Ang dami pa oh. Hmm. Iba-iba. Mga brand. Ay, may Coach. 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 Magkano kaya ito?
one nine. two thousand na siya kasama tax. Ang dami dito. Ano? Meron din coach. two thousand, three thousand kasama na yung tax. Ang daming coach. Oh. Ganda. Ito yung bag ko. Coach. Bili ko nung Sangmang. Medyo mura na lang siya. Kasi parang may damage konti. Ayan. Konti damage. Ganitong ganitong bag ko. Dito. four thousand plus. Almost five thousand. Hmm. Bilhin nyo na. Dami magaganda. Ganun na ganyan yung bag ko. Ayan, dami. Mm, dami. May nakita ako. Tingnan nyo. Oh. Ang ganda kasi. Ang daming lagayan. Mm. Daming lagayan. Tingnan nyo, ang daming lagayan. No? Parang gusto ko. Oh, daming lagayan. Oh, may mga lagay ng card. Ayan, oh. Bilhin ko kaya. Ayan naman ako, mamasyal na naman. Mamasyal lang ako, tapos bibili na. Kasi lagayan, no. Bilhin ko. Ba ito pang babae? Ba ito pang lalaki? Ay, pang babae pala. Bilhin ko. Magkano presyo? two thousand plus. Bilhin ko. I-credit card ko na lang. Bilhin ko. Tingnan nyo, parang hindi magkasya ang wallet ko. Liit eh. Hmm? Ang dami lagayan. Kaso lang liit. Ano nga lang liit eh. Yung mga wallet nila, oh. Mga brand din. Medyo mahal nga lang. Hmm. Din sila nga ng mga coats. Nakita akong pack. Mura lang. Brand siya ng Japan. Bibilhin ko to. Pang araw-araw ko nilagay ng tubig. Tapos, payong. Bilhin ko to. Di ba, oh? Ganda pa siya. Kaibang kulay. Yan, ang dami mga pack ko. Ang dami. Ito din, ang dami. Tapos may nakita na naman ako. Ang ganda, oh. Bago pa, hindi pa gamit. Ganda. Hmm? Padala ko sa Pinas. Medyo mahal nga lang. Nasa kulang-kulang dalawang libo. Itong nabili ko, ako ang bibi, ako ang gagamit nito. Yan oh, ganda. Pagtrabaho ko. Hmm.
Ang dami pa dito. Ayan o. Ang dami pa. Shoulder bag. Ito. Ito din, maganda din to. Ito maliit. Bilhin ko to. Nakasalamin na yan. Mahal yan. Ano? Mahal. Mahal yan. Pwede sila mga accessories. Ayan o. Mga accessories. Madami. Perfume. Tapos mga sapatos. Tapos ito, mga relo. Ayan o. Maganda relo. Ano? May mga ano din sila. May sombrero. Ayan o. Mura lang siya. Pero uh, mahal. Ko. Converse na mga one six na. Ang dami din. May nakita akong hand carry. Ayan o. Pang hand carry. Hmm. So, dito. Ano? Hmm. Hand carry. May pagkamahal nga lang siya. Ayan. Yung marami pa. Tapos may malaki pa oh. May malaki pa oh. Madami dito. Hmm. Do. Di pa naman ako uwi ng Pinas eh. Hmm. Ganda siya. Yung lo laman ng loob niya oh. Ayan na siya. Ayan oh. Pwede pala siyang ipack din siya. Meron siyang belt eh. Pwede siyang ipack. Kasi tingnan mo yung may salamin dito. Ang ganda. Oh. Kaya price. Mura lang. Ang ganda. Uh-huh. Ang dami ko ng salamin eh. Ang dami oh. Ito. Uh-huh. Meron din oh. Medyo mahal nga lang to. Magkano ba to? Almost one five. Hmm. Ganda. Fit. Bilhin ko kaya. Kaya, kaya ayaw ko pumunta ng mall eh. Kasi pagastos ako. Kahit wala akong pera. May card kasi ako kaya pagsalig ko. Yung ganda niya. Oo. Ang ganda. Kahit, kahit yuyuko ka, kahit wala akong ilong. Hindi siya mahulog. Bilhin ko. Guys, uwi na ako.
Binili ko na. Gamitin ko muna bago ko ipadala sa Pinas. Diba? Ang ganda. Ganda nabili ko. Dami pa dito oh. Yung mga, mga plato, lahat. Mga, mga relo, lahat madami. Uwi na ako. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.